Ayan, so kanina nga mga Q sa Saint Joseph Spouse of the B B M sa Banga ay uh, merong uh, kinanap na misa para po kay Jhorus Flores. Ayan. At sa mga hindi po nakapunta doon, ito ipapakita ko po sa inyo. Meron tayong uh, kaunting uh, clip, ayan, sa misa na ginanap kanina kay Jhorus Flores, para kay Jhorus Flores. At hinihiling ko mga Q na sabayan natin ang dasal. Sabayan natin ang dasal na sana ay uh, ipakita na at makita na si Jhorus Flores na makabalik na po siya sa kanyang pamilya. Kasi po nakakalungkot po talaga sa part po ng uh, kanyang nanay na hindi pa rin po nakikita si Jhorus Flores. So sabayan ho natin ang dasal, panalangin na taimtim na panalangin na sana ay makita na po ang batang uh, si Jhorus at makabalik na po para sa kanyang pamilya, mga ka-Q.
Pasalamat gali ako sa tanan nga mga iya makara para mag-attend sa akon nga ginpakuan niya misa para sa para kay kuya, para kunta mapadasig gunda akong amon nga ginapangamuyo nga makita un imaw. Daya lang gid akong ginahinyo sang birthday makara nga pangamuyuan si kuya nga makita un namon. Agkunta hindi ka mo mawadaan it pagbuhi ka mo niya magpangamuyo adlaw-adlaw para lang na makita namon si Jhorus. Maski nga ako na man, masking gawas lang gid ni kuya pa ako na inyo. Una un man tanan ging obra o namon. Sin-sino-sino no nag-agto iya para buligan kami nga makita. Napasalamat lang gid ako kinyo tanan kasi una gihapon kamo para kamon. Hindi ko kun kamo tanan maisa-isa ra makara kasi hindi ko tanan ako kakilala ko sino-sino ta kamon nagagapit para magbulig yang. Basta gapasalamat gid ako kinyo tanan-tanan. At sa side sang asawa, sa sang side masking pamilya namon sa bukon, una gid tanan nagabilinulig para kamon. At ako lang na inyo buligi gahapon ninyo kami pangamuyo para makita lang gid yung gawas ni Jhorus. Tuloy lang gid.